Bobby! Take a bath, Bobby. Another beautiful day in the farm. We have a task today to clean up our chicken coop. These ducks and geese, I don't let them in the chicken coop now. Masyado kasing magulo.
Uh-oh.
And then, masyado silang bully pagdating sa mga chicken. And it's still so hot today. So, bigyan natin ng maraming tubig yung mga animals. So, magbabawas na rin ako ng manok kasi by December or by winter time, hindi magiging crowded yung ating chicken coop. Although, piniprepare ko yung isang chicken coop, which yung target ko ngayon is linisan. Ayoko pa rin na maging super crowded kasi hindi na rin sila mangingitlog by winter time. And then mag-aalaga na lang ulit tayo by spring.
Nice.
So come with me. We'll clean it up when we are done putting water sa mga alaga natin, yung mga baboy. Uhaw at saka naiinitan na. Super hot, thirty-two degrees today. Bobby, take a bath, Bobby. Masaya na sila na nakapagpaligo ng konti kasi masyadong mainit yung panahon. And so tayo rin, ingat-ingat sa heat stroke. Masyadong nakaka-dehydrate.
Oh my God!
Right? Agree yung duck sa akin.
Bruh.
Pagka <laughs> nandito ako talagang nag-iingay sila eh. Kalimutan ko palang i-check yung rabbit natin kasi ang expect ko is today sila manganganak. So double check natin. Wala pa atang nanganak kasi wala akong nakikitang mga fur. So usually may mga sign, may mga fur din silang natitira pagka nagtanggal na sila ng mga balahibo. Check na ulit natin bukas. Usually nanganganak lang sila gabi or umaga. So bukas ulit. Doon muna tayo sa ating task for today, to clean up chicken coop.
So wala na pala silang tubig at saka pagkain. Unahin muna natin yung mga pagkain nila at saka tubig bago tayo magsimula sa project. Naglagay lang ako ng pagkain, lumabas na sila lahat. I have no time to catch them. Tuloy na tayo sa project and then babalik lang yan sila mamaya pagka nakita nilang may pagkain na sa kanilang chicken run. Go, go, go. Pabalikin na natin. Masyado na, masyado na silang lumalayo.
Huh?
And andun na rin yung pagkain nila. So, di na nila kailangan lumayo. Balik, balik. Pasok. Pasok, pasok, pasok. Go. Go, pasok. Yung dalawa, ayaw pong pumasok. Go, go, go! Andun na yung mga kasama nyo. There you go.
Nice.
Okay. Yung iba, kumakain. I think we're good. Okay. Dito, dito tayo sa loob.
Oh my God.
Masyadong magulo dito. Actually, hindi dapat ito chicken coop, pero convert natin ito chicken coop kasi marami ng manok. And close muna natin dito para hindi sila makapasok. Cover lang ng konti. And we're good. Ay! <laughs> Pero huh? Isang natira. Okay. Go, go, go. There you go. Okay, yan. Makapaglinis na tayo. Good thing rin, meron tayong side door na pwedeng magamit. And yan, mapapadali yung paglinis.
<laughs> Yeah, boy.
Katulong din kasi napakainit. Simula na tayo. Bigla-bigla, umulan. Unexpected kasi meron tayong heat wave. Wala namang prediction na uulan pero may dark clouds.
Oh no!
Ayan oh.
Oh no!
Hindi masyadong kuha sa camera pero may dark clouds. At saka pumapatak na yung ulan. Rest na lang muna tayo.
A few hours later.
Oh, panakot lang pala. Nawala din kaagad yung ulan. Parang ilang patak lang pero lalaki kasi ng patak kaya napatras tayo. And then we're back. Ano, bago tayo bumalik sa trabaho, move muna natin yung mga rabbit para may fresh grass sila. Okay, fresh grass na ulit yung mga rabbit. And then yung dalawang tractor na naman doon na mas malaki yung i-move natin. Hindi talaga para sa lahat itong lifestyle na ganito. Pero para sa amin, nag-i-enjoy kami. So hindi masyadong mahirap. At saka kung hindi mo gusto yung ginagawa mo, talagang nakakapagod. They're fine. Marami po silang grass. So we'll let them eat it first. Kasi dito yung magandang patch. Ito na yung clover. And then yung meron ding isa doon sa kabila, clover din. Okay, meron na silang fresh grass and we can continue with our chicken coop cleaning.
Whew, it's too hot. Medyo malinis na ng konti. Tapos ito na lang. Kailangan nating lagyan ng cover ito para sa winter time. Hindi masyadong malamig. Hindi kailangan na insulated. Pero at least makover lang natin yung mga butas. Kasi may mga space in between. Kaya nilagyan ko ng tarp last winter. And this time, lagyan natin ng cover. So mag-D I Y lang tayo ng mga old na bag ng chicken feed. Let's see how it works.
The next day.
Back to the chicken coop ulit tayo. And uh, medyo maluwang na dito sa loob. Wala nang laman. Marami kasing nakalagay kaya medyo crowded dito sa loob. And now, we have to address this. Ito na yung gagamitin natin sa wall. Buti na lang, na-save ko yung mga bag ng lahat ng feed. And marirecycle natin ito sa walling ng chicken coop. Masyadong magulo dito sa front. Hindi ko ma-move kasi ang bibigat ng mga ano to, mga drawer. Ano ito? So, yan na lang muna natin. Let's continue cleaning up and fixing the coop. Di ko akalain marami-rami pala yung naipon ko. So, try natin mag-start na maglagay. So, yan, effective nga. Medyo <laughs> uniform pa nga yung uh, pagkagawa natin. And so, ma-prevent na, ma-prevent na natin yung hangin na pumasok dito sa loob by winter time. Yung sa kabilang side na lang, kailangan gawin din natin. Buti na lang may natira pang mga, mga feed bag. So, pwede pa natin gamitin. Hopefully, makover natin ito. So, tune in guys. That's it for today. And thank you for watching.